Hello guys! Hello guys! Good morning. May piplex lang ako na binili ko. Bili ako ng kakanin. Siyempre, biko na tapol. At saka mga anik-anik. Alam mo na, tina sa buhok. At saka, bili din ako ng okra. Okra, guys. Pabawas sa kolesterol natin. Siyempre, ito na naman ang paborito kong, oy, turon. Yan, guys. Turon, guys. Turon. Turon. Apat na kapiraso. Kung sa Pinas pa to is 90 pesos. Ganito dito, guys. Ito din, oh. Malagkit. Tagal na ko hindi nakakain ng malagkit eh, kaya bumili ako. Yan, guys, anik-anik para sa buhok, guys. Kulay sa buhok. Alam niyo na, senior na. Dami ng puti ang buhok natin. Yan, guys, thank you for watching. Bye-bye.